Ito mga pre, ah, para sa may mga barako to, no, na mahirap ito, no. Ah, uh, pinaka-point natin dito yung tinutuno mo na siya. Tapos ah, nagpa-flag reading ka, hindi mo pa rin makuha yung magandang minor. Ah, kahit na napapaandar mo siya, ngayon pagka titigil ka, kahit malakas na yung minor, namamatay pa rin mga pre. Ito mga pre, ah, idea natin to. Tuturo ko sa inyo kung anong problema kapag ka ganito sakit ng barako at nangyayari lang to, na-encounter ko na to na madaming beses sa barako at saka sa Honda C B one two five. Yan, pare, parehas ang senaryo ng dalawang to. Ah, napapaandar mo pero wala silang minor mga pre. Kahit sabihin mo mag, ah, maglinis ka ng karburador, mag-tune up ka, hindi pa rin sila nagkakaroon ng ah, stable na minor. Ibig sabihin niya, ang nangyari sa minor nila, mataas, tapos namamatay pa rin mga pre. Ito mga pre, kapag ka nangyari ito sa barako nyo o sa C B nyo, buksan nyo to. Ito ang dahilan kung bakit ano, ah, ang hirap, ang hirap ano yun ng minor. Ah, ang hirap ituno, no. Ito. Dito muna tayo sa intake mga pre. Ito yung intake mga pre ha. Itong malaki. Ngayon bubuso, bubuhusan natin ng gasolina to. Pagka may lumabas dyan mga pre, ibig sabihin may problema yung ah, yung ating barbula ng intake na. Ayan, wala mga pre, tapon natin. Dito naman tayo sa exhaust. Isa to sa dahilan mga pre kung bakit ang hirap pa uh, makuha natin yung magandang minor na. Hindi natin basta-basta nakukuha yung magandang minor. Ayan, o, kita nyo mga pre. Ayan o. Basang-basa. Ibig sabihin, tumutulo siya kaya nag, nagkakaroon siya ng konting loss compression. Kaya kahit yung carburetor mo, kahit bagong linis, bagong tune up, magandang uh, ikot ng ere, nasa tamang bilang, hindi mo pa rin maituno. Dahil nito mga pre, sa barbo lang to. Ayan. Sa exhaust. Kaya ang gagawin natin mga pre, sayang nga lang hindi ko na parinig sa inyo yung under nito bago natin buksan, no. Ang gawin natin dito, linisin natin to. Tapos palitan natin ng ano, uh, barbula ng exhaust. Isang piraso lang mga pre ang ipapalit natin. Ito, bumili na ako. Pakita ko lang. Barbula, barbula. Ayan. Original to mga pre. Ayan o. Yun o. Okay, ito na ipapalit natin. Yan.
Mamaya pagkatapos, pag nabuo natin to, linisin natin, tapos buuin. Matik, gaganda andar nito mga pre. Dahil sa uh, gagawin natin to, tama na yung tono natin sa karburador, tama na yung bilang natin sa fuel screw. Bali, umabot tayo ng tatlot kalahati. Hindi pa rin natin nakuha, tsaka nag-tune up na tayo, hindi pa rin. Ito lang problema mga pre. Ito lang. Ito, katulad lang to ng mga C B mga pre ha. O yan, linisan na muna natin to at isalpak na natin. Ito na mga pre, naikabit na natin. At inabot na nga tayo ng dilim, no. Paandarin ko lang para marinig nyo yung andar. At idea to mga pre sa ano ha, do sa sa gantong motor sa Barako. Madalang naman mangyari sa Bajaj to. At malimit din mangyari to sa C B one two five. Ayan. Ayan, nakarekta na to. O, kick natin. Yun. At ayan na mga pre, yung kanyang minor. Ah, medyo mataas pa ng konti. Painitin lang natin. At i-adjust pa natin ng konti yan. Okay.